Santa Cruz, Laguna.
Ano, Victoria lang.
Hindi ko, hindi ko napansin yung kagabi.
Yung customer biyahe nila kay Atoy. Sabi ni Ma'am Norty, huwag mo na kayo umuwi. Sabi ni Ma'am Dali, yung mga nandito, huwag mo na umuwi. Yung biyahe kami ng ano eh, Dinore, tatlong truck. Doon na kami natulog sa Bonita. Pero gumagana yung oras namin, di ba, Dad?
Oo, pwede. Pwede overtime yun.
Hmm. Oversprout nga kami nun eh.
Parang halos ka sa bahay mo lang pala si Ma'am Norgie, nauna ka lang ng konti. No?
eleven.
I-grab mo na, hindi yung palpay ang trabaho kasi.
May gawa yun, kahit six-wheeler ka, truck mama pa rin.
Uy, truck man doon.
Oo, kanina nun.
Doon nadali si Joseph.
Dahil rin si Kuya Andy.
Ayun o, itik.
Nauna na yan dyan, walang galawan.
Ah, pati kabayo pala.
Ayan to.
Kabayo pala.
Pwede.
Sa gitna yun yung
Sabi ko Kuya Andy, yung mga ilaw, ito, sarado. Iniiwan. Dito, dito ba? Dito tayo.
Dito tayo, dito. Dito tayo, hindi ako naman yan.
Eh, yung customer namin dati dito, eh, papasok yan.
Ayun.
Ayan, paggabi ka, paggabi ka, ano, gabi na namin nadideliver yan.
Dito.
Ano yan, may, ano dyan eh, paliko na, ano, di mo makita yung kasalubong mo. Ah, tataas ng ano eh. Tataas na, oo, tataas ng mga tanim.
Blind spot.
Ano yan. Ayun, maluwag na yan, hanggang doon.
Maluwag na, no? O, dito tayo nun eh. Doon tayo naman pumunta.